Hello po sa lahat. So ngayon naman atin pong pag-usapan tungkol dito sa nangyari nung nagkaroon ng lindol dito sa parte ng Cebu. So yung tanong dito is that eto, yung may pananagutan ba yung employer sa pagpapasok ng mga empleyado at nirequire pang ituloy ang kanilang trabaho kahit katatapos ng lindol or yung ongoing yung lindol, eh nire-require pa yung kanyang mga empleyado na magtrabaho. So tama ba yun? So ang sagot natin dyan ay hindi po tama. So may pananagutan po ang employer dyan kung ipinasok pa rin ang mga empleyado or pinagpatuloy ang kanilang trabaho kahit may lindol. At ito ay nakaugat sa ating labor code, particularly sa ating occupational safety and health standards, I mean, at iba pang batas hinggil sa kaligtasan ng ating mga manggagawa. So unang-una nating pag-usapan would be yung tungkol sa Labor Code. So nakasaad sa ating Article 162 na nag-uutos sa Secretary of Labor na magtakda ng pamantayan para sa kaligtasan at kalusugan ng ating mga manggagawa. So sa ilalim ng article na to, ang employer ang responsable na tiyakin na ligtas ang lugar ng trabaho. Okay, so pangalawa is we have this what we call Republic Act number 11058 or yung ating OSH law na create noong 2018. So dito sa batas na to, under Section 4, obligasyon ng employer na to provide a safe and healthy workplace for all workers at all times. So kasama rito of course yung pagbibigay ng evacuation, emergency response at pagtigil ng trabaho kung may imminent danger gaya ng lindol. So meron din po tayong Department Order number 19818 under the IRR ng ating OSH law na nagbabawal sa employer na ipilit magtrabaho ang mga empleyado sa oras ng imminent danger. So wala namang duda na <laughs> mayroong danger dahil nga doon sa lindol na yon. So we have the right to refuse unsafe work or meron tayong karapatan bilang manggagawa na tumangging magtrabaho kung may agarang banta sa buhay at ating kalusugan at hindi siya pwedeng parusahan dito. Okay, so maliwanag po yon. So ikaapat po is that yung nakasaad po naman sa ating Civil Code of the Philippines under Article 2176 kung saan kung may pinsalang nagawa dahil sa kapabayaan ng employer, halimbawa hindi nagpa-evacuate kahit may lindol, maaaring itong managot ng tinatawag nating danyos or damages.
So, panglima is possible criminal liability. So, kung may namatay o nasaktan dahil sa pagpupumilit ng employer, maaari siyang managot sa ilalim ng ating Revised Penal Code. Kasi that would constitute reckless imprudence resulting in homicide or serious physical injuries. So, ngayon, in short, okay, to summarize, etong sinabi natin o diniscuss natin na nakasaad sa ating batas. So, kung pinilit ang isang empleyado na magtrabaho kahit may lindol, gaya ng halimbawa natin, so kaharap yung ating employer ng tinatawag nating administrative liability. Magkakaroon ng multa mula sa DOLE dahil sa paglabag ng OSH law sa halagang 100,000 kada araw ng paglabag. Or pwede rin siyang humarap ng civil liability. Meron danyos kung may namatay o nasaktan. So, pangatlo is of course, meron ding criminal liability na maaaring makasuhan ng reckless imprudence kung mapapatunayan na merong kapabayaan sa parte ng kumpanya. So, I hope maliwanag po yan na pananagutan or legal na pananagutan ng employer kung ipapasok at ipipilit pa rin ang trabaho kahit may lindol, dahil tungkulin niya bilang isang employer na tiyakin ang kaligtasan at proteksyon ng mga manggagawa. So ang paglabag dito ay maaaring magresulta sa administrative fines, civil damages, at criminal charges. So Atty. Kidd Castro po, panatag ang loob ng taong may alam. Hanggang sa muli.